Nag-iingay na nga ngayon sa liga itong Golden State Warriors, mga kaibigan. Na kung saan itong si Stephen Curry ay isa na sa nangungunang player this month pagdating sa scoring na nag-a-average ng 29.7 points per game, kasunod dito si LeBron na may average na 29.3. Talagang solid pa rin ang nilalaro ngayon ng GOAT shooter kahit nga may edad na, pero nananatiling kakatakutan pa ang galawan at kakayahang umiscore ng matataas na mga numero sa bawat laban. Kita natin sa mga nagdaang games ng Dubs na nakakabuelo na ang greatest shooter dahil nga rin dito sa pagdating nitong si Jimmy Butler sa kupunan. Ngayon isa na sila sa team sa West na nagkakaroon ng malaking chance ang makapasok sa playoffs at magkampiyon pa. Na yan ay kumpiyansang sinabi na ni Draymond Green. Masasabing bumalik na ang dating kilala nating napakalakas na Golden State Warriors noon. Ganun pa man, sa gitna ng pag-iingay na ginawa ng grupong ito ngayon sa liga, ay may iilang fans pa rin ang nagsasabing mahina pa rin nga daw sila na maging sa playoffs ay hindi daw sila makakapasok this season. Para sa akin, haters lang naman ang nagsasabi ng ganyan, kapag ka-haters kasi hindi yan nawawala ng storya ng kung ano-ano na lang. Hindi na nga uso ngayon ang the more you hate the more you love, mga kaibigan. Sabi nila kinakailangan nga daw ng Warriors ang tulong ng Lakers para umangat sa standing. Para sa akin storya lang yan, hindi ganyan mag-isip ang mga manlalaro o anumang grupo. Para umangat ang isang kupunan sa standing gaya ng GSW, ay napakasimple po, kailangan nilang manalo ng sunod-sunod sa mga natitirang mga laban nila. Hindi yung nakabase lang sila sa performance ng kanilang mga kalaban. Nasa competition po tayo mga kaibigan, lahat gustong manalo sa laban. Hindi araw-araw Pasko para magbigay ng regalo. Ngayon ay dito tayo kay Gary Payton II, kung saan isa siya sa nagkaroon ng malaking ambag sa GSW para makuha ang panalo laban sa Hornets. Solid rin talaga itong si GP2, walang kalawang ang matinding chemistry kina Stephen Curry at Draymond Green. Hasang-hasa na siya dito sa kupunan na matatanda ang isa ang The Young Glove sa may malaking ambag sa kampyonato ng Gold-Blooded noong 2022 kalaban sa finals ang Boston Celtics. Solid ang mga nilaro ni Gary sa playoff run ng Warriors noon. Ngayon pansing naka-playoff mode na rin siya. Nag-iingay na sa opensa, ang depensa naman nito ay noon palang sumasakit na ulo ng mga kalaban dahil sa kanyang matibay na depensa. Panoorin po natin itong ginawa niya sa bakbakan kontra Charlotte Hornets.